Par. Gusto mo bumawi kay Ogie, par?
Ha?
Gusto mo bumawi kay Ogie? Si Ogie, si Ogie eh. Ah, bira natin. Tara, doon tayo sa may puno, tara. Bira natin. Nakahubad par, nakahubad. Nakahubad ng damit, par.
Hmm.
Si, si ano, kala mo, kala mo tapang.
Di, matagal kasing nasa, na, nakulong yan.
Ayan.
Hmm.
Yan, yan, yan siya.
Oh, yan nakahubad.
Hmm, yung ugaling, ugaling preso, hindi niya na, <laughs> hindi niya nabitawan.
Uh, makato niya.
<laughs> Ugaling preso niya.
Sige, par, sige, par.
Tingnan mo.
Ang daming ginawa sa'yo, par.
Yung ugali yan, buo.
Ah, ando.
<laughs> Ala, ala, nakuha ng kutsilyo. Tingnan mo. Ano yan, napaka ano yan. Yung may criminal mind.
Par, sinabi mo karaan, aanit.
Ay, tingnan mo, tingnan mo.
Par, aanitan ka ron, sabi niya, ano magaganti mo? Par, aanitan ka doon, sabi niya.
Oh. Hindi, hindi ako pumapatol sa mga yung muntik na mabaliw, Brad. Kasi matagal ni rehab yan eh. Kabatch ni Bambo tsaka Eli Buendia.
Ah!
Yung Eli Buendia, ang kapitbahay namin na nagbibenta ng balot.
Ah, ah, ah.
Tsaka si Bambo Marasabal, ang nagbibenta ng asin.
Ah. Pero, par, siga eh, no? Kahubad pa, oh.
Siga, siga-siga na yan, pero isang suntok yan, tulog yan.
Sanay sa ganyan.
<laughs> Oh? <laughs> Malupit. Oh? Cri- criminal mind talaga.